Hello, hello mga katigangs. Magbre-break na naman tayo. Kasi pag hindi ka nag-break, ay kasalanan. <laughs> Kasalanan dito. <laughs> Kasi pag magpa-punch out ka na, tatanungin yung Kronos eh kung nag-break ka o hindi eh. Pag napindot mo ang no, ay problema na yon. <laughs> Tatawagan ka na. Bakit hindi ka nag-break? <laughs> Kaya ngayon, ito yung ano pala, salad of the day. Ito. Meron siyang, ewan ko kung ano yan. Parang may ano na, kung ano yan eh. Tikman natin mamaya. Ayan. At saka naglagay din ako ng tuna salad. Yung sa gilid, tuna salad yan. Ito, ito, ito. At saka yung itlog natin, nandiyan yan. Hindi nawawala yung itlog natin. Ang aking panulak ay tiba-tiba. Harmonic mint. Oh, Accord. Parang ano ah, parang kotse ah. <laughs> Parang Honda Accord ah. <laughs> Okay, okay mga katigang, bye-bye. Kainan na.